Hello! Welcome back to our channel!
Nandito ako sa may likod, mga guys. Nag-oosesera dito sa may gumagawa dito sa may bukid. Ayan. Nandito tayo mga yun, mga guys. Sa mga nag-aararo. Kaya nandito naman ako. Ayan. So, yan lang guys, ang update natin ngayong araw na ito. 2 days na sa pag-aararo dito, mga guys. Ang update natin sa bukid. Ayan. Ang ginagawa nila. Ayan, mga guys. At ayan na naman yung mga tanim kong sitaw. Ayan. Yan ang update natin ngayon. Nandito din ako sa garden. Amoy kwan na, mga guys. Amoy pilapil na. Amoy kuhol daw, sabi ni Mister. Medyo sawa. Ayan. Nag-aamoy labak na. <laughs> Maamoy yung amoy ng bukid, mga guys. Ayan si Kuya na nag-aararo, oh. Update naman natin ngayon ang 2 days na pag-aararo dito, mga guys. Ayan, ang mga gumagawa dito sa bukid. Nag-uusisera naman ang inyong abang ka-NelMan, mga guys. Ayan. Ayan si Kuya, naggagawa. Yan, mga guys, ang gumagawa dito sa bukid. Yan ang update natin ngayon dito sa likod namin, mga guys. Umpisa na ang pagbubukid. Bye! Thanks for watching!